Hello po mga kababayan, this is Nancy Bicolana. Usap-usap lang po tayo sandali. Hindi sana ito ang uh, topic ko ngayon, kaya lang I think dapat pag-usapan na rin natin. Kasi nga po, uh, parang itong biglang paglabas ng uh, nawawalang sabungero na, ta- uh, na sinasabi na biglang nagkaroon ng whistleblower. Blow, blower, blower na sinasabing yung mga nawawalang sabungero ay tinapon sa, sa Taal ba yun? Ngayon po mga kababayan, ang itong mga sinasabi, mga iniisip ng ating mga kababayan. Una, may na-mention din yata si Attorney Panelo dito. Una, baka daw po ito ay uh, uh, kalaban lamang ni Atong Ang. Dahil alam mo naman po dit, ninyo, malaking mga ma, ang business nila ay uh, sugal, gambling. At alam din po natin na may malaki ding pangalan dyan sa larangan ng sugal. Ito daw po, ito kasing si uh, Atong Ang, medyo leaning po ito ng kaunti kay Tatay Dig, kay P R R D. Ngayon, ito namang isa pang malaking pangalan sa larangan ng sugal na business ay leaning naman doon sa kabila at ang chismis pa ay baka daw nagbigay pa ng malaking donasyon during the election. Pero ito, ang iniisip ng maraming tao. I mean, do, tuloy ko lang ito, baka daw uh, parang uh, uh, gustong alisin sa larangan ng sugal itong si Atong Ang. Business nga, alam mo naman, ang sugal. Pero meron din po mga taong nag-iisip na baka ito ay marami talaga ang nag-iisip na bakit bigla itong sumulpot. Dahil nga sinasabi nilang medyo may, may leaning si Atong Ang kay P R R D, baka daw i- i-link ito, i-connect ito kay P R R D, kay Tatay Digong. Now, naatandaan po ninyo na inamin ni Boying Remulla na wala kahit isang ebidensya laban po sa inaakusa nila na, kay Tatay Digong. Yung sinasabi nilang E J K. Sa mga kababayan, hindi po mawala sa isipan na mas marami at marami at nag-iisip na baka ito ay i-link kay Tatay Digong. Kaya nga po, hindi sana ito ang topic ko, pero itopic na rin natin kasi Panginoon ko po naman. Hindi po ba ninyo, kung sakali man na totoo na ililink ninyo itong sabunge sa mga nawawalang sabungero kay Tatay Digong, wow! Napakasama naman ninyo.
Diba? Napakasama naman po ng gagawin ninyo. Ayun na yung tao, nasa dahig, nasa uh, nakadetain. Hindi na nga makalabas, nangangayayat na, namomroblema na yung tao, gusto niyo pang ipin down? Kung totoo na ito ililink ninyo kay P R R D. Kasi nga po, kahit si Attorney Panelo ay nagsabi na rin na baka pwede, posible na ilink ito kay P R R D. Kaya nga, uh, napag-usapan na natin ito ngayon. Kaya nga, I hope and I hope this time, maling-mali talaga ang ating iniisip na ilink ito kay Tatay Digong. Kasi what more? Di ba? Na gusto ninyong gawin kay Tatay Digong. Pag may nangyari at nawala ang buhay ni Tatay Digong, matutuwa kayo na dyan? Pinahirapan ninyo ng husto? Hindi po ninyo mabubura ang isipan ng taong bayan sa ginawa ninyo. Hindi po ninyo mapipilit ang tao na mahalin kayo. Baka po magalit ito ng husto. Ito po, panoorin muna natin ang uh, video na to. In
Mariing itinanggi ni ng negosyanteng si Charlie Atong Ang ang uh, anumang pagkakasangkot sa pagkawala ng ilang sabongero. Matapos siyang uh, muling idawit ni uh, Julie Dondon Patidongan, kilala bilang alias Totoy. Ayon kay Ang, wala ni isa mang kriminal sa kanilang grupo. Kaugnay nito, naghain siya ng mga kaso laban sa mga umano'y whistleblower. Narito ang balita ni Jason Rubrico.
Masyado na kami bugbog. Kailangan na kami lumabas. Kailangan kami pum- lumaban eh.
Matapos ang matagal na pananahimik, nagsalita na si Charlie Atong Ang kasunod ng panibagong akusasyon laban sa kanya ni Julie Dondon Patidongan o alias Totoy kaugnay ng pagkawala ng mga sabungero. Giit ni Ang, wala siyang kinalaman sa naturang kaso at iginiit na ang kanyang grupo ay binubuo ng mga disente at lehitimong negosyante.
Gusto ko lumabas lahat ng katotohanan. Tignan nyo na lang. Isang tao na nagsasalita against sa aming mga disenteng tao. Lahat ang, lahat ng ina-accuse na rito, mga matitinong tao, walang kriminal dito. Masyado na kaming kawawa.
Mariin ding pinabulaanan ni Ang ang alegasyon na sinubukan niyang suhulan si Patidongan ng three hundred million pesos para bawiin ang mga paratang. Sa halip, iginiit niyang ang kampo ni Patidongan ang unang lumapit sa kanila at nag-abot ng demand kapalit ng affidavit of recantation na umano'y isusumite sa pulisya.
Isa-isa tinatawagan nila, hinihinga nila ng pera. Sa akin, ang sinabi sa akin ni Brown, para maayos daw yan, bigyan ko ng three hundred million. Kaya namura ko doon nagsimula. As early as February, bago siya mag-file, bago siya gumawa ng affidavit.
hmm. Minura mo pala eh. <laughs> Alam niyo mga kababayan, parang nauuso na ito yung babayaran, may uh, whistleblower. Eh, tingnan mo yung kay, ano, kay Hontiveros, si alias Rene.
Ngayon, ito naman, sa sabungero. Hmm.
Affidavit. May, may mga telephone convers- may, may telephone call kami dito. Actually, mapapatunayan ko sa sa inyo yan in the future.
Ala ka! Kung talagang tumawag ka, Julie Dondon na uh, Patidongan, baka mamaya na i-record ka. Hmm.
Bunsod nito, naghain si Ang ng mga kasong attempted robbery, grave threats, grave coercion, extortion at incriminating innocent persons laban kay Patidongan sa Office of the City Prosecutor sa Mandaluyong. Kasama rin sa kanyang sinampahan ng kaso si Alan Bantiles o alias Brown na kaibigan ni Patidongan at isa ring sabungero. Ayon naman kay Attorney Lorna Kapunan, legal counsel ni Ang, hindi umano karapat-dapat na ituring si Patidongan bilang whistleblower o state witness dahil sa bigat ng mga kasong kinakaharap nito.
Hmm.
Sa definition ng state witness, eh dapat uh, person who is the least guilty. Sa R T C Manila, six ang akusado including him. Siya ang
But ma'am, ang kaharap niyo dito si Boying eh. Alam mo naman si Boying eh. Tingnan mo po yung nangyari kay uh, General Bantag. Yung pong kumalabit ng gantilyo para mawala ang buhay nila uh, uh, Percy Lapid. Ay iyon po ang prinotektahan nila. Iyon po ang naging state witness nila. So, parang pag sinabi ni Boying, iyon na yun. Mm.
pinaka-guilty doon. Because siya ang directly in charge ng operations. Siya ang may direct participation sa crimes na charge sa R T C Manila. No? So, even in the definition of a state witness or a whistleblower, he cannot qualify as a whistleblower because he appears to be the most guilty.
Dagdag pa ni Kapunan, ang buong kaso ay nakasalalay lamang sa mga salaysay ng umano'y whistleblower na anayay may kaduda-dudang kredibilidad. Tiniyak din ng kampo ni Ang na bukas sila sa pakikipagtulungan sa Department of Justice upang mapalalim pa ang investigasyon. Sa huli, nagpaabot si Ang ng mensahe sa mga pamilya ng mga nawawalang sabungero.
Malalaman nyo rin na totoo. Siguro sa pag-iimbestiga niya, may lalabas na totoo dyan. Wala kami kinalaman lahat dyan.
Wag lang sana talagang magamit si Sir Atong Ang at ito ay isama pa nila si P R R D dito.
Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, isasama na ang dalawa sa case build-up. Ibig sabihin, iimbestigahan na rin sila Atong Ang at Gretchen Barretto bilang mga sospek sa krimen.
Kasi nga, pinangalanan sila, then we will have to include them as uh, suspects.
Nang tanungin kung kailan naman maaring masampahan ng formal na
So, Mga kababayan, dahil pinangalanan sila nitong whistleblower nila na according kay uh, uh, Attorney Kapunan, ay may kaso rin naman, di ba? Na marami ring hinaharap na kaso. So, sa tingin ko, sa, boying naman, inimbestigahan niyo po ba ng malaliman ito para just because na sinabi ito ni alias Totoy, iyon na yon. Napakabilis naman po yata nun. Di ba? Napakabilis naman po yata nun. Na kapag sinabi lang ng sino man, katulad nga po again, i-example natin, yung kumalabit ng gantilyo para mawala o kunin ang buhay ni late Percy Lapid, dahil sinabi niya, siya ang, kumu- siya ang pumatay ha? Pero sabihin niya dahil inutusan siya, naniwala naman agad kayo. Parang ganun po ba? So, kaya galit na galit niya talaga si General Bantag.
Ang dalawa? Ito ang sagot ng kalihim.
Sooner than later. It will happen. Um,
See? It will happen. Positive siya. Positive siya. Pero listen, hindi pa pala naiimbestigahan, pero positive siya. Mm.
evaluate yan ng, ng, ano, ng fiscals, ng ating uh, uh, group of fiscals who will be assigned to evaluate all the evidence so that we will know what cases to file properly.
Mm. Yun naman pala eh. Pero nung tinanong siya nga na sasi, kailan sasampahan, sooner or later, it will happen. How do you know it will happen kung hindi pa naman pala naiimbestigahan, nai-evaluate at kung anong klaseng kaso ang isasampa? Yun lamang po. Nag, nagtataka lang ako, malayong ta. Di naman ako abogado, kaya lang nagtatanong lang. Para mo nang plinano mo na na meron talagang makakasuhan bago pa ang investigasyon. Ako lang yun. Pasensya na. Siguro, uh, masyado lang akong nag-iisip.
Ayon pa sa D O J, bukod sa mga napangalanan, may iba pang sangkot sa kaso na patuloy pa rin nilang iniimbestigahan.
There are twenty people uh, in the alpha list. Ang tinatawag na alpha list, yun yung alpha group ng, uh, ng uh, e-sabong.
Mm.
The, the alpha group is the, the main group that uh, run the show at e-sabong.
Samantala, mariin namang pinabulaanan ng kampo ni Atong Ang ang mga
Very, very, very confident siya, di ba? Sinabi niya it will happen. Yung pala naman, hindi pa naiimbestigahan. Hindi pa alam kung anong kasong isasampa. So, kaya nga sabi ko, ano yun, di plano na, di meron na talagang sasampahan.
Ni alias Totoy. Naghain na rin sila ng complaint affidavit
Ang tanong, sino?
sa Mandaluyong Prosecutor's Office. Ngunit ayon kay Remulla, tila pawang press release lamang at kargado ang mga sinasabi ng kampo ni Ang.
P R job yan eh. Kaya nga I would rather not discuss it. Kasi nga, kakargahan kayo niyan para magkaroon ng slant na story nyo in their favor.
Back to you, sir. Yan po ang naging ugali mo at naging gawain mo noon kay General Bantag. P R, kayo po ay nasa harapan ng media halos araw-araw. Ganon din pong ginawa ninyo kay Cong Teves. Araw-araw yung nakalabas, nakalaga, nakalab, nasa harapan ng media. So unfair po talaga na nandyan kayo, nasa tabi ninyo ang media at yung inyong inaakusahan, walang kalaban-laban. Ang nangyayari tuloy, tumatakbo. Ngayon, mapupuna mo just because nagpa-press con sila, uh, uh, Atong Ang at, at ang kanyang attorney, eh, di ba, karapatan naman nila yan, sasabihin mo, P R lang yan. Para mas magkar, uh, di ba? Para mas lantang story na maging pabor sa kanila. Eh hindi po ba, back to you, look at the mirror, sir. Yan na nga po sinasabi ko eh. Kaya nga po, pwede ka po bang maging ombudsman at pwede ka bang maging hindi lilining sa kabila? Mm. Napansin niya eh. Iyan po yung mga pinapansin natin noon na bakit ba kayo laging nasa harapan ng media? Di ba? Bakit tinatry ninyo ang inaakusahan pa lamang sa media?
Yung karga nila.
Sa kabilang banda, una nang sinabi ng kampo ni Atong Ang na handa sila makipagtulungan sa investigasyon ng Department of Justice upang hindi umano sila mailigaw ni alias Totoy.
We will fully cooperate with the Secretary of Justice, with the investigating officers, and with the Supreme Court.
So I hope nakikipagtulungan kayo kay Boying. I just hope po talaga na hindi po maisama na naman ang pangalan ni P R R D. Please po. Matanda na yung tao. Nangangayanat, nangangayayat na. Wala na siya sa sarili niyang lupa. Hindi natin alam kung ano na nangyayari sa kanya. Yet, kung isasama pa po ninyo, wala na po kayong tigil. Anong mangyayari? Sisingilin po kayo ng inyong konsensya kung meron pa man po kayong konsensya kapag may nangyari na masama kay Tatay Digong. Kasi ayaw ninyong tantanan kung isasama po ninyo siya.
Objective here really is to help. Sabi nga ni Sir Atong Ang, nandito po kami, kami para ilabas ang katotohanan because baka mag-follow ng false leads ang S O J. Wala na namang mangyayari sa kasong to.
Pakinggan natin si Attorney Panelo tungkol dito sa kala Atong Ang.
Salamat, Attorney Sal. Pero kaugnay sa issue ng mga nawawalang sabungero, Attorney, kamakailan ay nadawit ang negosyanteng si Atong Ang at aktres na si Gretchen Barretto na sila umano ang nag-utos na ipapatay at itapon sa Taal Lake ang mga nasabing sabungero ayon sa salaysay ng nagpakilalang whistleblower na si alias Totoy na kinalaunay ay kinilalang si Julie Dondon Patid, Patidongan. Dating security head ng mga pasugalan si uh, Niang, Niang ang uh, Patidongan, dagdag pa niya, inalok din umano siya ng tatlong daang milyon para bawiin ang kanyang salaysay pero tumanggi siya. Sa ngayon, attorney, iniimbestigahan na ng D O J ang kaso at pinag-aaralan kung sino ang maaaring gawing state witness. Ano po ang masasabi ninyo, attorney? Kasi may mga haka-haka na baka iugnay na naman ang isyong ito kay dating Pangulong Duterte.
Ayon.
Kasi kung matatandaan, uh, noong twenty
Ayan, kung bakit hindi sana ito ang topic natin, kaya lang naitanong kay Attorney Panelo. Pero alam ko na na umiikot na ito talaga ang mga tao, lalo na yung mga uh, uh, ano, na mukhang baka, di ba? I- iugnay ito kay Tatay Digong. Hmm.
twenty-one pa naiulat ang pagkawala ng mga sabungero.
Eh, unang-una, sabi star witness, <clears throat> binabasa ko yung mga pahayag niya sa media. Eh, puro aligasyon. Wala siyang binibigay na pruweba. Kaya nakikita ko dyan, baka uh, most likely, yan eh gawa-gawa ng mga kalaban ni Atong Ang at ng kanyang business partner na si Gretchen Barretto. Kasi masyadong general, mastermind daw. Ah, paano nag-mastermind? Ano, ano, ano exactly yung ginawa niya? Anong maliban sa salita mo, meron ka pa bang ibang uh, pruweba? Meron ka bang mga makikita mo lang o dokumento, may paper trail, kahit na ano.
Correct. So,
Meron kang isang testigo pa. Wala lahat. Yung sinasabi niya na kaya ito daw si Gretchen Barretto involved. Involved pero wala naman siyang sinasabi. Ang sinabi niya lang, since palaging kasama-kasama ni Atong Ang yan, eh involved din yan. Jesus Maria Joseph, ano klase nga yan?
ito, ito mga, mga kabayan, talagang parang sa, eh, once.
Yun ang tinatawag ng mga aligasyon na walang batayang legal. Kaya Tama yun, mag, uh, magdemanda si Atong Ang ng libel dyan sa taong yan.
Ito na.
Ang tingin ko dyan eh, yan eh, ginagawa ng mga either karibal ni Atong Ang at ni Gretchen Barretto dyan sa e-sabong na negosyo. O kaya naman, merong mga gustong siraan talaga sila. O, negosyo pa rin. At uh, yung sinasabi mo kanina na baka i-link na naman ito kay Presidente Duterte, most likely.
Yun na. Oh.
Kasi si Atong Ang, eh,
Most likely, di ba? Hindi ko lang sinasabi sa inyo yan. Most likely, pati siya. Mm.
supporter yan ni Duterte at si Gretchen Barretto. Kaya hindi malayo na sa kalaunan yan ang mangyayari.